Ayan mga lodi, dito tayo sa ginagawa natin mga lods. Ayan. So makikita nyo sa likod natin. So nasa second floor tayo. Top floor to ba? Nasa second floor tayo. So paano tayo mag paano tayo magle-layout nung electrical sa ganitong bago pa lang inaano mga lods. Mayroon akong ni-layout na plano dito sa bahay na to. Dito sa ano sa second floor mga lods. So yun ay mga pwesto ng ilaw, then pwesto ng mga outlet mga lods. So makikita nyo may mga ano na dito, may mga layout na para sa outlet yun. Ito mga lods, outlet. So inuna ko na munang ni-layout yung ano nito, uh, wrap-ins ng outlet. Yung sa switch, wala pa kasi may division yan dito mga lods. Ayan, may division yan dyan. Ang inuna lang muna natin para sa mga outlet. So, para makapag-ano sila, magpalitada sila. Ayan. Yun muna yung ginawa natin para dire-diretso yung palitada nila. So, paano natin ile-layout yung, yung electrical ng ganito second floor mga lods. So, second floor mga lods, uh, meron diyang ilaw, then merong outlet mga lods. So, yun yung ano ng electrical wiring ng normal na ano na bahay mga lods. So, ilaw and outlet. So, maglalagay lang tayo ng mga spare katulad nito. Ang ano kasi ang panel is nandun sa ground floor mga lods. Nasa baba niyan. So, nagpaakyat tayo ng tatlong pipes yan. So, isang ilaw, isang outlet. Ang laman nito mga lods. Ang laman nito. Then, meron tayong isang spare. So, yung spare na yon pwedeng sa aircon or kung ano yung pwede nilang palagay. Basta nilagay lang natin dyan sa ano. Kasi, nasa ilalim yung ano na to. Mahirapan na pag hindi natin nilagyan ng, ng pipes dun sa susunod na kung may mga papadagdag. Kaya nilagay na natin yung extra na pipe para dun sa kung magkakaroon na additional. So, ayan mga lods. So, from panel, dito sa tapat nito yung panel. So, nagpaakyat tayo ng tatlong pipe dyan. May nakaredy ng ano dyan, may nakaredy butas dyan na pipe tatlo. Paakyat dun sa, dito sa second floor. So, light and ilaw mga lods. So, layout ng ilaw is dun sa, ang pag-layout ng ilaw ay magdidepende dun sa may location ng ilaw mga lods. Ito yung hagdan mga lods. Ayan yung hagdan. Ayan yung hagdan. Merong switch yan para sa three-way. Magkakaroon ng ilaw dito sa, sa lugar na yan mga lods. So, yung poste na to, Then ito is lalagyan ng wall ito mga lods. Lalagyan ng wall. Then this side na to is kwarto yan. Tatlong room ang ilalagay dito. Then sala sa taas. Then ito yung pinaka hallway. Yan, pinaka hallway. Ang hagdan ay uh, balustre lang nakalagay dun sa harang ng hagdan mga lods. So kaya naka-open yan. Kaya doon natin nilagay yung switch. Pwede ilagay yung switch dito sa may dingding dito. Kasi may C R dito. Pwede sana dito yung ano. Para mas malapit siya dun sa pinto nung kwarto. Mas madali siyang abutin kaysa doon sa lugar na yan mga lods. So, malaman pa natin, malaman natin. So, yung layout, kung nasan yung ilaw, doon tayo pwede maglagay ng junction box. So, may ilaw dito. So, papakita ko yung, ano, papakita ko yung layout dun sa ginawa ko mga lods. So, every ilaw nun, lalagyan natin yung junction box para tuhog-tuhog lang yun doon. Hanggang doon sa labas na yun. Then, tsaka dito sa may room, papunta doon sa labas. So, bali, kada room, may isang ilaw, then may isang ilaw sa labas. So, tatlong room, tatlong ilaw, tatlong ilaw din sa labas. Ganun ang mangyayari. So, ilaw sa room, ilaw sa labas. Then, room two, ilaw sa room, ilaw sa labas. Then, room three, ilaw sa loob, ilaw sa labas. So, every room, may two gang switch sila para dun sa switching ng ilaw na yun mga lods. Then, dito sa sala, doon natin sa kwarto na mas malapit sa sala na yun, doon natin ilalagay yung switch para mas accessible siya para doon sa ilaw mga lods. Then yung dito sa hagdan is dito natin ilalagay. Try natin yung tanggalin. Then ililipat natin dito sa sa malapit sa dito, malapit dito sa ano to, sa pintuan dito kasi may pinto dito. Para mas accessible yung three-way, ma-open agad, then may ilaw na doon sa hagdan. Ganun ang mangyayari mga lods. Uh, hintayin lang natin matapos yung mga ginagawa dito bago tayo mag-ano. So, papalitadaan pa itong mga to, then tsaka tayo mag-ano, tsaka tayo magagalaw. Uh, puro J B na lang yung lalagay natin dyan, then tsaka natin pagduduktong-duktongin yung mga ano. So from the from panel, isang circuit ng outlet ang nakalagay natin dito sa taas mga lods. Isang circuit lang yung outlet, then isang circuit ng ilaw. Then yung isang pipe is isang circuit na para sa aircon kung sakali. Dun sa, sa panel dun sa baba is hindi nakakasya kung magkakaroon ng aircon mga lods. So pwede yung pipe na yan is paakyat, then pwede natin lagyan ng isang panel pa dito sa taas. Or pwedeng sa aircon na may sariling breaker yung aircon mga lods. Kasi dun sa panel is ano na yun, uh, wala nang paglalagyan ng aircon yun. So naka-spare na lang yun para sa naka-spare na lang yun para sa ano mga lods, sa ilaw and outlet.
So sa outlet mga lods, akit ang isang circuit na outlet dyan, then tutug dun sa, sa mga J B. So J B one, then pupunta ng J B two, J B three, then J B four, J B five mga lods. Then tuhog-tuhog lang yung mga outlet, then splice lang kayo doon, then tsaka kayo magpababa ng sa mga outlet. Then sa para sa ilaw, yung circuit na ilaw galing sa breaker mga lods, pupunta ng sa itaas. May J B, then J B pupunta ka dun sa kung ano yung pinakamalapit na ilaw dun sa inakyatan nung, nung pipe. Doon na natin kakabit yung pipes mga lods. Yun na yung unang J B para dun sa circuit na yung mga lods. Then tutu tsaka tutuhog-tuhog na lang yung mga lods. So ang junction box is may apat na butas. So pwedeng incoming natin is dun papasok, then yung out is dun sa tatlong butas na yung mga lods. So ganun yung gamit ng mga J B. So mga lodi, so first J B ng ilaw, then ilaw, then dun na rin tayo magpababa ng para sa switch. Then pupunta yun dito sa susunod na ilaw, dito sa pag sa may ano, sa may hagdan mga lods, sa may hagdan. Ilaw sa hagdan, then pababa switch. So ganun ang style natin. So dun sa J B ng ilaw dito sa sa hagdan, pwede natin ibato yan dito sa C R mga lods. Sa C R, then ilaw ng C R, then pababa ng switch. Then babato uli natin ang ilaw ng room, na uh, main room, ang master bedroom. Then ilaw, babato tayo papunta dun sa labas na J B para sa ilaw sa labas. Then J B papunta dito sa pinto sa switch mga lods, sa master's bedroom. Sa second room or yung room two, ganun din. So tutuhog lang tayo from J B, master J B, uh, master room J B, papunta dun sa, sa room one. Then pababa tayo na switch. Then five papunta dun sa ilaw sa labas. Then J B two papunta naman dun sa J B three ng room three. So pare-pares lang, tuhog-tuhog lang yung mga lods. Then dun na rin tayo magpababa ng switch. Then ilaw dun sa labas mga lods. So ganun yung style na ginawa natin na routing ng mga ano, ng mga pipes. Uh, sa outlet, ganun nga, tuhog-tuhog lang yung outlet, outlet, then outlet. Bali, yung junction box galing dun sa taas, tutuhog lang natin dun sa sa outlet na pinakamalapit dun mga lods. Ang pinakamalapit dun is iyon. So dun na tayo tutuhog. Uh, J B, uh, junction box doon, then pupunta doon sa isang outlet junction box. Then splice na natin, doon tayo mag-splice. So doon sa case nito, uh, bali hindi ako nag-layout doon sa ano nito, sa slabbing nito mga lods.
Now, may mga pipe dun sa slab na nagamit naman natin, katulad nun yun. Makita nyo, may mga pipes yan. May ano na dyan, ayun. So, nabatakan na natin yung tuhog ng outlet doon sa room three, papunta dito sa room two, then papunta dito sa master's bedroom. Ano. So, magkatuhog na yun. Ngayon, ngayon, wala yung galing funnel papunta doon sa doon sa outlet mga lods. Walang ano, sa barado yung pipe. So, ang gagawin natin is doon tayo akyat sa taas. Then, tsaka natin tutugtog yung nasa taas. Then, tsaka tayo magpapatuhog dun sa last J B natin na pababa naman dun sa, sa available na, ano, na outlet. Kasi uh, hard duplex ang ilalagay nila, uh, double walling ang ilalagay nila dun sa division ng rooms. So sa taas manggagaling ang line ng papunta ng mga outlet ng mga room, mga lods. So isa lang naman yun. Uh, bali dun sa room three lang. Sa room three lang manggagaling yung circuit ng outlet papunta dun sa outlet ng room. Then tuhog-tuhog na yan. Katulad yan is nagamit ko yung butas nung nung natin sa flooring mga lods. Makita nyo yung, yung pipe. Ayan. So kaya may nakahanda na dyan na flexible. Iyan ay para sa double walling yan mga lods. Ayan, para sa double walling. Yan, okay na rin yung mga lods. So yun lang mga lods. Ganyan lang yung pag-layout ng mga electrical wiring ng sa bahay. Kung ground floor ito is siyempre dun kayo sa panel mag-uumpisa mga lods. So ganun lang ang style din yan. Inakyat lang natin yung pipe papunta dun sa ibabaw. Ganun lang. Ay mga lodi, ganyan lang yung ano, ganyan lang yung pag-layout niyan.
Sana yun.